Ano bang uh, basa mo rito, Attorney Barry, dito sa development dito sa Senado, kung saan hindi na sa June eleven, kundi ah, hindi na sa June two yung pagbasa ng articles of impeachment at minove na to June eleven?
Ang una kong reaction nung nakita ko, uh, mukhang tama si former <laughs> Senate President Frank Drilon. Kasi di ba, nung isang araw nagsalita siya at uh, sinabi niya sa kanyang pananaw, da, given yung pronouncement ni uh, President Bongbong Marcos at uh, yung uh, resulta ng uh, huling eleksyon, eh tingin niya wala nang papupuntahan itong uh, impeachment. Uh, nung una ko kasing narinig yung sinabi ni uh, S P Frank Drilon na yon, inisip ko, paano posible yun? Eh di ba, under the Constitution, klaro, kapag nakakuha ka na ng at least one-third ng boto ng House of Representatives at nasubmit na sa Senado yung uh, articles of impeachment, di ba, dapat pag trial shall forthwith proceed, parang uh, imperative. Pero given itong uh, nangyaring ito na yung matagal nang hinihintay, na delay na naman. At ang dahilan this time ay, uh, hindi kasi may mga mas importante kaming gagawin, papas kailangan namin ipasa <laughs> ang priority uh, legislation <laughs> na napag-usapan sa L E D A C, which, you know, to be perfectly honest, medyo, ano yun, ah, uh, <laughs> uh, malabong dahilan yun.
Ba't di pa natin gamitin yung term?
<laughs> Kasi, <laughs> palusot, di ba?
Palusot.
Di ba? Yun yun. <laughs> Uh, saan ka naman nakakita na, ito na yun, ang tawag sa session na ito ng, ng Congress, lame duck session eh. For the simple reason na nahalal na yung susunod na, na Kongreso at yung mga nakaupo, madami dyan wala na <laughs> in a few weeks. Tapos ngayon kayo maghahabol <laughs> ng mga importanteng crucial pieces of legislation, parang medyo malabo. At matatapos nyo in six days. Pero uh, getting back to yung conversation, ang punto, mukhang yung delay mismo yung ano eh, <laughs> yung hinahabol dito. At uh, pinag-isipan ko, ano kaya yung gagawin nilang dahilan? Ay, isang posible, i-delay na lang, i-delay hanggang umabot sa hindi na makakapag-trial or aabutan yung simula ng trial, uh, tapos na itong nineteenth uh, Congress, pasimula na yung twentieth. Tapos, susubukan nilang technicalin na kailangan uh, i-refile ng House of Representatives dahil bagong Congress na ito. And then, hindi na lang mangyayari sa House of Representatives. Diba? Yun yung, uh, yun yung isang posibleng uh, uh, direction dito. And ako, kung mangyayari man yun at mukhang hindi malayong yun ang uh, hinaharap natin in the next few weeks, <laughs> yung ang tagal-tagal na pinospone at hinintay at binild up na impeachment trial ay mukhang na hindi pa matutuloy. <laughs> Hindi, hindi man lang matutungtong sa actual uh, na trial. Eh, iba, dahil nga talagang Ah, ako, <laughs> kung kapag, kapag ang mga historian ay magsusulat tungkol sa puntong ito ng ating kasaysayan, ang sasabihin, well, obviously, na nawala ng ah, tibay ng loob <laughs> ang administrasyon, di ba? At they decided to cut their losses at this point. Kasi kung yan talaga yung patutunguhan, and by all indications, mukhang dyan nga papunta tayo ah, dito sa usapin ng impeachment.
Eh di gamitin na natin term, dinaga. <chuckles> Yun naman talaga nangyari.
Dinaga talaga.
Actually, I agree completely sa sinabi mo, Attorney Barry, no? Kasi hindi naman siya mahirap basahin, eh, no? For the longest time, dinelay ng Senado, dinribble, kahit sinasabi ng Konstitusyon, shall forthwith proceed. Tapos ngayon, nagbigay sila ng kalendar, ginalaw na naman, June two. So basically, gusto nila itawid doon sa twentieth Congress, kung saan nag-iintay naman yung question.
Exactly.
Anong question na yun? Teka, pwede bang tumawid yung isang impeachment, uh, complaint na sinimulan o initiated during the nineteenth Congress, tapos itatawid mo sa twentieth?
Exactly.
Teka, iba na kami rito, no? Tapos correct me if I'm wrong, no? Ikaw yung abogado rito, Attorney Barry. Pero sa aking hamak na opinion, eh, miski dalhin mo sa Supreme Court yan, kunwari questionin, teka, hindi pwedeng itawid yan. Di ba? nineteenth to twentieth, dahil meron namang continuity ang Senado, unlike the House of Representatives na after three years, panibagong termino. Eh, sasabihin ng Supreme Court, possibly, teka, sui generis yan. Hindi kami makikialam dyan. Desisyon nyo yan. Okay? Kayo yung merong sole responsibility to hear and try impeachment cases. May tama ba ako doon sa aking <laughs> sinabi, Attorney Barry?
Ako, yun yung pinaka-likely <laughs> na magiging resulta. Kasi, siyempre, ang aangal dito yung private complainants. Eh. Eh, yung House kasi pwedeng, posibleng, di ba, nagbago na ihip ng hangin, iba na ang pinapaabot na sentimiento publicly ng, uh, ng presidente, so baka mawala na ng gana, di ba, for the impeachment. Pero meron ka mga private complainants eh. Meron ka mga ordinaryong mamamayan na sila yung nagsampa ng tatlong impeachment complaints ito. Sa malamang, posibleng sila ang kumwestiyon sa Supreme Court. Pero ako, nag-agree ako dun sa yung uh, prediction. Uh, ang isang possible route na gagawin ng Supreme Court dito, sasabihin na political question yan eh. <laughs> Diba? Yung, uh, yung uh, uh, power to hear and decide uh, impeachment complaints are is vested solely with yung Senate. Kaya hindi kami makikialam, kayo ang bahala kung uh, paano nyo gustong tratuhin itong uh, ganitong klaseng unique situation na may final na impeachment complaint in the nineteenth Congress, pasampa ng twentieth Congress, uh, paanong ititreat, tatawid ba yun o hindi? So, di ba? Nasa, nasa, yung bola eh ibabalik sa Senado, and from all indications, mukhang baka hindi na sila ganun ka excited, 'di ba? For want of a better word, 'di ba, na ituloy pa ito, 'di ba? Dahil ang uh, mukhang tinitingnan na ng maraming senador ay paano sila pupwesto for twenty twenty-eight. At ayaw nilang malagay sa posisyon uh, na malalagay sila sa ganung posisyon kung magpapatuloy ang isang weeks long, months long, <laughs> daily coverage ng impeachment trial na kailangan nilang uh, pumosisyon for one of the competing political factions. Diba? Yun yung uh, punto. So para makaiwas na lang doon, diba?
At dun sa mga mm.
Wala na lang.
Tama. At saka dun sa mga nagpapatumpik-tumpik na mga senador, eh, nagkaroon sila ng ano, they can now breathe a sigh of relief dahil mismo yung presidente nagsabi, "Ilang beses ko ba sasabihin sa inyo, ayoko ng impeachment." So nagkaroon nagkaroon sila ng palusot, 'di ba?
Exactly.
Yung una, naku, talagang na naglalaban yung damdamin namin, eh, kanino ba kami sisipsip? Eh, nagsalita na yung isang ano, yung isang paksyon ng dating uniteam, ah, ayaw ng pangulo, eh. So, ayaw natin gawin. Tapos huwag na tayong magplastikan, 'di ba, sasabihin ng iba, ah, 'di ba meron silang sinasabi na merong separation of powers, na walang pakikialam yung executive sa sa Senado, sa lehislatura. Pero parang may nadidinig ako lately na, eh, yan ang sinabi ng pangulo, eh, so susunod kami. So, that basically is a sham, 'no? Yung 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 gano'ng pagtingin na walang pakikialam ang executive sa legislature or at least wala siyang na-exert na influence.